Para sa aking balitang showbiz, nagdurugo ang puso ni Andrea Brillantes sa mga napanood nito sa social media ng mga aso at pusa na nalunod sa baha sa kasagsagan ng Bagyong Carina. Ito'y dahil hindi nakalabas ang mga ito sa kanilang mga kulungan dahilan para malunod ang mga ito. Sa kanyang Instagram account, sinisi ng aktres ang mga umano'y irresponsible pet owners kasabay ng pagpopost ito ng pictures ng kanyang mga pets at maging ng mga aso at pusa na nasa loob ng kulungan at nalubog sa baha, habang iba naman ay nanginginig sa ginaw dulot ng malakas na ulan. May isa pang picture na makikita na may isang aso na natabunan ng putik kung saan nahukay ito ng mga rescuer. Ang nasabing mga picture ng mga aso ay galing sa San Juan City Pound at kuha ng Philippine Animal Welfare Society o POST. Nag-share din ang aktres ng mga art cards para sa donation drive para mailigtas ang iba pang mga hayop at para ma-assess ang mga nawala ng bahay dahil sa Bagyong Carina. Ayon kay Andrea, rain or shine ay hindi niya iniiwan ang kanyang mga pets dahil mas sobra pa raw sa pagiging pet ang mga ito dahil ito ang kanyang kasakasama, partner at kaibigan. Pamilya na umano ang turing niya sa mga ito kaya't nalulungkot siya sa pagkamatay ng mga fur babies dahil sa bagyo at dahil sa pagiging irresponsable ng mga may-ari dahil ikinulong at itinali ang mga ito at pagkatapos ay iniwan. Samantala, sa isa pang balitang showbiz, pinuri ni Gerald Anderson ang mga rescuer at volunteers na nagbuwis ng kanilang mga buhay para lamang tumulong sa mga naging biktima ng habagat at ng Bagyong Carina. Sa kanyang Instagram account, nag-upload ang aktor ng video na nagpapakita ng kabayanihan ng mga volunteer at mga rescuer. Nilagyan ito ng aktor ng caption na, "Filipinos will continue to rise and no matter the obstacles we face. Prayers to all victims of Typhoon Carina, to all the volunteers and rescuers, maraming salamat." Si Gerald ang isa sa mga celebrity na tumulong sa mga naging biktima ng baha sa Quezon City dahil sa Bagyong Carina. Sa mga video na kumalat sa social media pagkatapos ng bagyo, makikita si Gerald na tumulong sa isang pamilya na na-stranded sa itaas ng kanilang bahay dahil sa baha at marami pang video ng pagtulong ng aktor. Hindi naman ito ang unang pagkakataon na tumulong si Gerald sa mga naging biktima ng bagyo. Si Gerald ay isang Philippine Army Reservist. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.